Hello mga kapiks, kumusta? It's me again, Piks Vlog. Welcome back na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks, continue po to sa ano, pagpapa-check up po ni Mama Piks sa ano niya, sa ilalim ng suso niya kasi mayroon siya nakakapang ano, bukol. So ngayong araw po ay meron po nagbigay ng blessings po kay Mama Piks para po sa kanyang check up po, ultrasound kasi nag-request, kung nagpa-check up po kami, nag-request yung doktor ng ultrasounds para maklaro yung bukol ni Mama Piks, para klarong-klaro.
Ultrasound.
So ngayon, may nagbigay po sa amin ng pang ultrasound ni Mama Piks at hindi na lang po siya nagpapa-mention. So alam niyo na po kung sino po kayo at maraming maraming salamat po sa inyong blessings na binigay po kay Mama Piks para mapa-ultrasound po yung sa ilalim ng suso niya para sa check-up niya, kasi para maging ano din mga kapiks, para hindi na lalong lumala yung ano ni Mama Piks, yung naano niyang bukol, kasi baka kasi maging grabe pag hindi namin agad inaksyonan o nagpa-check up. So ayan, so dahil sa blessings na binigay niyo po, mapapa-ultrasound na po yung ano ni Mama Piks, hindi na <laughs> mo problema.
Hindi mo problema.
So ayan ho, ulit maraming maraming salamat po. At ano pala mga Piks, nandito kami ngayon banda sa
Magsaysay Boulevard.
Magsaysay Boulevard kasi doon kami magpapa-ultrasound sa ano, sa kay Isra na pina-ultrasound sa kamay niya doon sa downtown. So naisipan namin doon din kami magpapa-ultrasound sa ano ni Mama Piks sa ilalim ng suso niya. So ayan o mga Piks, samahan nyo kami papuntang downtown. Let's go!
Ano, mga kapiks, nandito na po kami ngayon sa may Ultrascan Diagnostic. Dito rin po si Ate Isra nagpa-ultrasound nung nagpaano kami sa kamay niya. At nandun na po si Mama Piks sa loob. Waiting po siya. Nandun po siya.
Meanwhile.
At yan o, mga kapiks, natapos na po si Mama Piks magpa-ultrasound at nakuha rin namin agad yung result. Mga hintay kami mga isang oras at nakauwi na rin kami, <laughs> hindi na rin kami, mga kapiks, dito sa bahay. So ito po yung, mga kapiks, yung result ni Mama Piks sa ultrasound niya sa ano. Sa bali dalawa na lang, mga kapiks, yung in-ultrasound sa kanya, yung right breast niya tsaka left breast. So medyo hindi namin alam kung ano to. Sa doktor talaga <laughs> eh. Sa doktor talaga to ipapakita para kasi sa doktor talaga alam nito kung ano yung nakasulat dito. Pero yung naano ko lang, mga kapiks, parang negative lahat, no, no. Yung ano nakalagay. So yan, mga kapiks, patingin ko sa inyo. Ito yung result ni Mama Piks sa ultrasounds. So ayan, mga kapiks, yung ano ni Mama Piks. Hindi ko na lang i-ano kasi ilayo na lang natin ng konti. <laughs> Basta yan yung result.
Ini lang nga kung anong impression.
Yan. Hindi ko na i-ano lahat. Basta meron ng ano, meron na si Mama Piks ultrasound sa ano niya. So, ayan. Maraming maraming salamat po sa ano, nagbigay blessings po para makapa-ultrasound po si Mama Piks. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Then ano po kung ano, kung meron man pong bibilhin na gamot or irereseta po sa akin. So makakabili na din po ako kahit papano, makakainom po agad ako ng gamot kung ano yung sasabihin ng doktor po bukas.
Sana naman mga kapiks yung result hindi
Sana po normal lang po siya.
normal lang, hindi masyadong grabe. At dun pala, bukas pala kami babalik mga kapiks dun sa ano, sa LPH para sa ano na namin to, ipapasa namin sa doktor, papakita. So bukas, so itong video mga kapiks continue pa bukas para sa ano,
Sa pagpa-check up ko ulit mga kapiks.
update mga kapiks. So ayan.
First time ko pong <laughs> ano kasi hubad po talaga ako mga kapiks. Parang nahiya pa ako sa doktor kasi yung dalawang kamay ko pinataas din. Hindi naman po ano kasi parang madilim po. Off po yung ano.
Pasalamat ba?
So ayan, yun ho, nagpapasalamat po ako sa nagbigay po ng blessing para sa akin na mapa-ultrasound po agad ako. So ayan, thank you, thank you dahil dumating po kayo, din di na po kami problema para sa ultrasound.
So ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na i-mention kung sino kayo. Basta alam nyo naman, alam nyo na po kung sino po kayo.
So ayan, thank you po.
Alam ko kung nanonood po kayo sa mga vlogs ko. So maraming maraming salamat sa support at sa mga nag-share din ng blessing katulad nyo. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Thank you po ulit.
At yan pala mga kapiks, magpapasalamat din po ako sa nagbigay sa akin ng ano, blessings rin. Mga ano na to mga kapiks, nung next week, nung unang week pa to. Nagbigay po siya sa akin ng pang medical ko sa pag-a-apply ko ulit ng ano, pa-line up ko ulit sa GGW para sa abroad Japan. Kasi magpapa-medical ulit ako kasi na-expire na po yung medical ko nung una kasi 3 months lang. So sakto may nagbigay blessings po sa akin na nag-share ng blessings niya na sa akin na sagot niya na po yung pang-medical ko. So ayan po, maraming maraming salamat po sa iyo. At hindi na rin siya nagpapa-mention. So alam niyo na po yun kung sino po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo.
The next day.
Good morning mga kapiks. Nandito na kami po ulit sa LPH Hospital para sa check-up po na Mama Piks. Bibigay na po yung request na ultrasound ng doktor kahapon tsaka yung result ng ultrasound kahapon ipapakita niya po sa doktor para malaman na namin kung ano talaga yung nakasulat doon kasi hindi namin <laughs> alam.
Result.
So medyo marami pang tao mga kapiks, waiting pa po kami dito sa labas niyan. Medyo marami po yung tao mga kapiks. Kaya hintay lang muna kami bago tawagin si Mama Piks at baka makasama ko sa loob kasi gusto ni Mama Piks sumama po ako. So mga kapiks.
Yes po, para ano, para malaman niya po kung ano yung sabi ng doktor.
So ayan mga kapiks, waiting lang muna kami. Update ko na lang kayo mamaya.
Bye-bye!
At yan ho, mga kapiks, nakapasok na po kami dito sa loob ni Mama Piks. At medyo matatagalan pa po kami dito sa loob kasi nakapila pa po si Mama Piks dahil marami pong pasyente dito sa loob din. At sana ano, maging okay yung result ng ultrasound ni Mama Piks. At yan naman, Mama Piks, kasi matagal pa yung ano, yung doktor wala pa, matagal pa mag-start, hindi pa umano <laughs> yung pila nila. Kaya naisipan namin mag-ano lang muna, mag-snack kasi hindi pa kami kumain ng umagahan. Bumili lang pala ako ng ano, burger. Yan pong gusto ni Mama Piks. So, dito lang kami sa gilid. So, yung mga bata pala, mga kapiks, sila lang yung nandun, pero nag-ano naman ako ng pagkain nila dun. Nag-prepare para kung oras na gutumin sila, kakain na lang po sila dun. Alam naman po ni Ate Isra mag-ano dun. So, si Ate Isra na lang yung bahala dun kay Patpat.
Wala pa po yung doktor. Siguro nasa ano pa to? AR.
Medyo malapit na po si Mama Piks sa ano, sa room ng doktor. Turno na po niya. Medyo malapit na po, konti na lang. Sa wakas, mga kapiks, meron na pong result sa pagpano ni Mama Piks sa ultrasound niya. So, yung sabi pala ng doktor, wala daw problema, mga kapiks. Normal lang daw yun. Part lang po yun ng breast na may nakakapa siyang bukol.
Malayo daw po yan sa ano, sabi ng doktor, malayo daw sa cancerous.
Cancerous.
Sabi ng doktor, pwede yan mawala pag magbuntis ulit si Mama Piks kasi masasama daw yan sa ano, sa gatas.
<laughs> Then ano din po sa ano, sa pag ano, pag inaabutan daw ng dalaw.
O, sabay parang part din po yun sa ano daw, sa pag nireregla po si Mama Piks. Sabi ng doktor. So ayan. Maraming maraming salamat Mama Piks kasi safe safe po yung ano ni Mama Piks.
Safe po yung ano. <chuckles>
Malaking tulong po yung ano, yung ultrasound. Kasi pagtingin ng doktor, puro lahat no negative. Kasi ako, nung nabasa ko, lahat ng nabasa ko talaga mga Piks, negative, no, walang findings. So yun din po yung nakita ng doktor, walang findings. So medyo inexamin siya kanina, kinapa, pero nandun ako kasi isa.
Hinawakan po yung ano ko, hinanap niya po kung saan po yung ano, maliit na bukol. Sabi ng doktor, maliit lang pala misis, so normal lang yan. Mawawala din yan, pero yun nga ho, kumbaga under observation. Palagi ko rin po siyang imo-monitor.
Sabi ng doktor baka mawala pag magbuntis siya. <laughs> So, sabi ko naman kay doktor, ano, wag lang muna.
Wag lang muna. <laughs>
<laughs> Pero parang ano, nag-joke-joke lang po yung doktor kanina. Sabi niya, pag may sumuso sa kaliwa lang muna, wag lang muna sa right side.
Sa kaliwa lang muna. <laughs>
So, ayan mga kapiks, salamat sa Diyos na walang masamang findings na ano kay Mama Piks. Safe naman si Mama Piks. So, hindi na po mag-ano si Mama Piks, mag-aalala sa kanyang nakakapa. Kaya, at siyempre mga kapiks, maraming maraming salamat po sa nagbigay blessings po kay Mama Piks para makapa-ultrasound siya, para malaman kung ano talaga yung inaano ni Mama Piks, sininda sa ano niya.
Yes, thank you po.
So, ayun naman po, okay naman yung result, safe naman po si Mama Piks. At yan po, mga Piks, sa oras talaga ng kagipitan o pangangailangan, meron talagang mga taong handang tumulong talaga mga Piks na kahit hindi ka kilala o hindi mo kilala or kadugo, pero diyan po sila handang tumulong na ano, na ganyan po, sa oras ng kagipitan. Nandiyan, maraming maraming salamat din sa mga Piks, sa ano. Maraming salamat din mga Kapiks, syempre kay Lord na ginagabayan po kami, hindi mo pinapabayaan kahit yan po sa oras ng kagipitan na gumagawa po siya ng paraan o instrumento na ganyan po, na tumulong yung mga ibang tao na Na mabigyan ng ano, pangangailangan. So, ayan o mga kapiks, maraming maraming salamat po.
Thank you, thank you. <laughs>
Sana hindi po kayo magsawang manood po sa vlog ko kahit ano, small content creator lang po ako, medyo tinatry ko naman yung best ko mga kapiks para maging mahusay po sa pag-vlog. At sana din mga kapiks kapag ako maging sikat or kilala o maging matanggap po sa aking pag-a-apply abroad. Sisikapin ko mga kapiks pag makaipon-ipon ako mga pera, tutulong din ako sa mga taong nangangailangan. Doon na lang po yung way na pag ano ko,
pagbawi niya po sa mga tumutulong po sa amin ngayon.
pagbawi ko sa Sa mga taong tumutulong ngayon sa akin. Yun na rin yung way ko na magbigay din ako ng tulong sa iba, sa mga nangangailangan sa oras ng kagipitan. Kapag ganyan, eh, yan po, kung magkapera po ako, ganyan, yung successful. So, kung kaya ko nang tumulong, tutulong po din ako sa iba. So, ayan, maraming maraming salamat po.
So, ayan.
At maraming maraming salamat po din mga kapiks sa nagbigay din ng pang-medical ko para sa Cebu. Maraming maraming salamat din po sa inyo. Ma'am, hindi ko na i-mention. Alam niyo po kung sino po kayo. Maraming maraming salamat po din po sa inyo. God bless you all mga kapiks.
Thank you po ulit.
Kaya no, nakauwi na po kami sa bahay. Hanggang dito na lang po muna tayo mga kapiks. At syempre, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel mga kapiks, please subscribe na po and don't skip the ads. Pakiclick na rin po yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. At so yan o mga kapiks, maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta. So yan mga kapiks, thank you for watching and see you po in our next vlog. Bye bye!